Hello guys, ayan, yung nakaraang pinapabakuran natin, eh, na desisyonan natin na ipatuloy na ng bahay kasi yung pagpapabakod eh malaki rin palang gastusin, no? So kung makikita nyo, hininto muna yung pagpapabakod at pinatuloy na lang natin muna yung bahay para kahit papano eh, may malipatan kami kasi itong mga nakaraang araw medyo madalas na yung paglindol. So kailangan meron kaming malipatan na hindi na sa building. Hindi na sa building kami tumutuloy. So eto nga, at kung mapapansin nyo, ayan, busy-busy yung ating mga kasamang gumagawa. Lima po sila dyan at ayan, kasama yung naguhukay ng CR. Poso Negro. Yung nakaupo, na nakahubad, eh, tumambay po yan para makita yung kanyang kuya. At pinapanood yung gumagawa. Maliit lang po yung aming bahay pero maganda na po yun dahil apat lang naman kami para hindi na po kami naghahanapan. <laughs> Madali po kami magkita-kita sa loob ng bahay. So hanggang sa muli po, update ko po kayo sa susunod na video.